Sa katitikan. Ang daming blanco.
You know, mga Mars, mga bro, monthly meeting po yan ng Lupon Tagapamayapa sa Barangay Alabang. Ito po ako mga Mars, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na Reynolds De Meza in YouTube channel. Yan po, naghahanda po ang mga bagong Alabang na Lupon Tagapamayapa sa pamamagitan ni Sir Lutridulia dahil inahanda nila ang sarili nila sa magaganap na L T I A. Ibig sabihin eh, para, alam niyo na, para kasi pag taon-taon nagkakaroon kasi ng ano yung bang, alam niyo na. <laughs>
Isip yan. Pero ako kasi, ang thinking ko, auditor ako eh. <laughs> May not details sa mga ano, kaya ko hulihin yan. Yan.
Yun yung incentive awards. Ayun pala yung L T I A. Yung pinaghandaan ng bangga, Barangay Bagong Alabang, mga Mars, mga bro. <laughs> Yan po, para preparation nila ngayong twenty twenty-five.
Ng guidance. Ah, kaya muna tayo lahat. Okay. L T I A twenty twenty-four, uh, ano, bali twenty twenty-five ang petsa ngayon, pero yung performance natin for last
Yun ang sinasabi ko kasi bawat barangay nagkakaroon ng incentive awards.
napadala mga summons, yung mga katitikan, mga sumbong, yan yung mga forms na yan na translate sa Tagalog. O, sa wika nga ng ating M L Quezon na
Ika nga, pa-contest sa mga bawat barangay. Yun yun eh, incentive awards.
nine o'clock to eleven o'clock, twelve o'clock. Kaya kailangan talaga ma-discuss ng maayos yung ating flow ng presentation bukas.
Yes, hanggang dito na lang mga Mars, mga bro, ang aking ang aking vlog. Yan po, nag pre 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 preparation. Yes, hanggang dito na lang muna. <laughs> Ayan, nabubulol po ang inyong lingkod, Reynolds De Meza in YouTube channel. Bye-bye you. Hanggang sa ulitin.